Hi guys! So ayan, nandito ngayon ako sa work. So ano na ngayon? Alas 9 na ng gabi. And then winter na nga, nag-snow na, medyo slow. Slow, kumbaga matumal ang benta kasi yung mga tao ayaw lumabas ng bahay, tapos ano, nag-order lang sila online, tapos pipick upin nila. Ganun lang. Tapos or magpapadeliver sila. So siguro nagluluto na rin sila sa bahay nila. <laughs> Kasi usually talaga pag summer, napaka-busy. Like, ayun na nga, ano, okay na rin kasi sa situation ko, di ba? Parang medyo nakakapagpahinga ako kahit papano kasi nga wala ng tao. And then, lahat naman ay tapos na kasi yung kasama ko umuwi na ng alas 8 ng gabi. So, bago niya ako iwanan, make sure tapos na lahat ng mga task niya. So, ang gagawin ko na lang is magko-customer tapos magliligpit ng sandwich unit. Tapos, magsasara ng kaha. Yung sasara ng kaha, yung parang yung magbibilang ka ng mga pera, ganun. So, ayun na nga. Okay na rin. Ayun nga pala, ano na dito, gabi no, 9 p.m. na. So, closing ako until 11. So, pag weekends, like Sunday, 10 p.m. lang nagsasara na tong Subway. Pero, pagka Monday to Saturday, 11 p.m. ang close niya. Ano yun na nga guys, ano, mag-isa lang ako dito ng 3 oras. So, ganun dito guys, pagka winter, 3 oras ka. Depende. Kasi dito sa amin sa Subway, ganun. 3 oras mag-isa na lang ako. Pero mahina naman ang, ano, matumal naman, kaya ayos lang. Pero syempre sa ibang fast food like Wendy's, McDonald's, magkakaiba sila. Kumbaga, magkakaiba sila ng station, kanya-kanya sila ng station. So, may mga kasama sila, unlike dito sa Subway, mag-isa ka lang. Magpa 5 years na rin ako dito sa Subway. Nakakatuwa na rin kasi alam ko na rin naman lahat, pero yung iba, hindi pa rin. So, ganun. So, katulad ngayon, magli-leave na naman ako sa trabaho. Kasi manganganak na naman ako. Siguro, balak ko rin ulit bumalik dito pagka nanganak ako. Kasi dito, flexible yung nakukuha kong oras, tsaka marami akong hours. Tsaka, napapakiusapan ko yung manager. So, siguro, babalik ulit ako. Nung pumunta ako dito sa Canada, dito ako nag-start pumasok. Hanggang ngayon, dito pa rin ako pumasok. Kasi may mga nagtatanong sa akin, ano, di ako lumilipat ng trabaho. Kasi, ayun na nga, bukod sa nakukuha ko yung oras ko, napapakiusapan ko yung manager ko na ganitong schedule ang bigay niya sa akin. So, sa ibang Sa ibang store, hindi naman pwede ganun. Saka hindi ka mabibigyan ng maraming oras. Kaya okay na rin dito, guys. So, ayun. Tingnan mo. Pangatlo na yung anak ko. Lahat sila dito nagtrabaho din kasama ko. <laughs> Ayun lang, guys. Share ko lang yung experience ko dito sa Subway. Nakakatuwa lang kasi mag 5 years na. Then, hindi pa rin tumataas ang sahod. Kasi libre naman kami sa pagkain. Yeah, libre kami sa pagkain dito. Footlong, tapos cookies, soup, yan. Dati libre yung drinks, kaya lang wala silang fountain drinks. Bottle na lang. So, syempre hindi mo naman pwede inumin yung bottle kasi medyo may kamahalan. Kasi merong deposito yung bote dito sa Canada. Ano, dati kasi ano lang, fountain pop, yung pinipindot na ganun. Libre yon, unlimited. So, ngayon tinanggal na nila. So, ang free na lang ngayon ay sandwich, cookies, at saka soup. Pero okay na din, di ba? So, mahal kaya ng Subway. At ayun na nga lang, guys. Share ko lang. Thank you for watching my videos.